Sir, kunin mo na agad yung number. <laughs> Number.
Ito nga yung number ni nanay, oh. Ito, sir!
Baka bukas di na magpunta si nanay, ah.
Sir! Ito nga yung number ni nanay, oh.
Iba ito, sir.
Sir, save mo na.
Ito ng madaling
Sir, ito number, oh.
Sir, zero nine five zero six
<laughs>
ay,
Sir, tinutulungan talaga ako.
Pinupuno ka, ano? Sabi ko, tayo lang dalawa.
Sir, mga pinag, sir, bilan ako ng mga ganito. Para matutuwa ko ako ng partner.
Binata.
Nene, nene, nene.
Malutang na rin siya. <laughs> Sa sobrang pang-aasar na lutang.
Ah, sir, ay talaga.
Oh, ito na, oh, ito na, oh.
Ayan na.
Uh, ayan.
Kayo, oh.
Uh, ay, ayan na nga. <laughs> Number niya binigay. <laughs> Nay, ano na, nay.
Pag may tumawag sa'yo, ako yun, ha?
Ninong kami na yan, ninong kami. <laughs>
Ihanda nyo na yung sinasabi nyo, ha?
Ninong. <laughs>
Oo, alam nyo na yun.
Ninong kami.
Marami naman to, marami, oh.
Ninong.
Guys, isang bote agad, ah.
Matutuloy na rin sa wakas.
Pero hindi na sisingilin, hindi na natin sisingilin si Guy, ano?
Sir, ang, ang tagal ng single niya.
<laughs>
Yung ibibigyan nyo, ha?
Hindi na siya.
Isang bote agad. Sino yung sa Erinola? Sino?
Lubricant ako na. <laughs>